Kamusta? Ako si J P at ngayon gusto kong ibahagi sa inyo yung isang kwento na matagal ko nang tinatago sa puso ko. Hindi madali para sa akin ito, lalo na't tungkol ito sa isang bagay na komplikado, masakit, at minsan ay nakakalito. Pero siguro, kung hindi ko ito masabi sa kahit sino, baka hindi na ako makahinga ng maayos. Kaya eto ako, nagsusulat sa inyo sa radyo, parang nakikipagkwentuhan lang sa tropa sa gabi ng walang tulugan. Alam nyo, yung mga bagay na palihim mong nararamdaman, na hindi mo maiwasang pansinin, ganun yung nangyari sa akin kay Lara. Si Lara ang girlfriend ni Kuya Rom, yung kuya ko na malaki, maaasahan, at palaging may hawak na trabaho or lakad. Si Lara, hindi siya yung tipong napapansin mo agad, pero pag nakasalamuha mo siya, parang may aura siyang nakakaakit na hindi mo maipaliwanag. Minsan lang siyang bumisita sa bahay namin noon, pero bigla na lang naging madalas, lalo na kapag busy si Kuya. Hindi ko maintindihan kung paano nagsimula. Siguro sa mga simpleng bagay lang. Yung mga palihim naming mga tingin, yung mga tawanan na parang may secret joke lang kami, o yung mga pagkakataong nag-iisa lang kami sa sala habang naghihintay sa pag-uwi ni Kuya. Pero habang tumatagal, mas lumalalim yung tension, yung damdaming hindi ko na mapigilan. Parang may apoy na unti-unting sumisiklab sa dibdib ko, pero hindi ko alam kung dapat ko bang patayin or hayaan lang. Isa sa mga gabi na hindi ko makalimutan, nag-brown out kami sa bahay. Tahimik yung paligid, mainit, at ang lamig ng yelo sa baso niya ang tanging comfort ko. Nakadikit yung kamay namin ng bahagya. Hindi namin sinadya pero ramdam ko yung kakaibang kilabot sa buong katawan ko. Sa isang saglit, parang huminto ang mundo, at sa likod ng mga mata ko, naramdaman kong hindi na ito simpleng pagkakaibigan. Hindi ko alam kung paano ko lulutasan ito o kung paano ko sasabihin sa kuya ko ang totoo. Lalo na kasi, hindi lang basta damdamin ito. Parang may hinanakit, guilt at pag-asa na sabay-sabay sa loob ko. Kaya pinili kong ibahagi ito sa inyo. Sana maintindihan ninyo. Alam mo, D J, hindi naman bigla-bigla yung nangyari sa amin ni Lara.
Unti-unti siyang naging bahagi ng buhay ko habang si Kuya Rom, sabi nga nila, busy sa trabaho at mga lakad. Si Lara, madalas na nag-aabot ng baon kay Kuya, tapos palaging may dalang extra para sa akin. Parang kuya niya rin ako minsan. Sa umpisa, akala ko simpleng pagkakaibigan lang yon. Pero kapag kasama siya, parang may ibang mundo na pumapasok sa paligid ko. Minsan may gabi na nagkasama, kami lang sa bahay. Si Kuya wala, nasa shift niya. Nagluto si Lara ng simpleng dinner. Adobo lang. Pero ang lasa, para akong nasa restaurant. Habang kumakain kami sa dining table, palihim kaming nagtitinginan. Alam mo yung feeling na gusto mong sabihin pero tinatago mo dahil may iniisip kang mali. Ganyan yung mga titig namin. Minsan tawa siya sa mga biro ko tapos yung mga mata niya parang may lihim na sinasabi na hindi niya kaya ilabas. Ang hirap pala kapag may taong palaging nandyan, pero hindi mo dapat lapitan ng sobra, parang may invisible barrier na bumabalot sa amin. Sa isang gabi, hindi ko na kinaya. Habang nagkakape kami sa sala, dumikit ng bahagya ang mga kamay namin. Para bang gusto kong hawakan siya ng mahigpit, pero natatakot ako. Parang tumigil ang oras sa isang saglit. Doon ko naramdaman na mas malalim yung nararamdaman ko, hindi na lang simpleng pagkakaibigan o pagkagusto. Pero paano? Si Kuya Rom ang kuya ko, at si Lara ang girlfriend niya. Para sa kanila, tama yung relasyon nila. Para sa akin, hindi ko alam kung saan ako papasok sa picture nila. Tulad ng mga pelikula, may mga eksenang hindi mo maintindihan kung bakit nangyayari, pero ramdam mo ang tensyon. Sa amin ni Lara, yun yung eksena na araw-araw naming ginagalawan, isang balanse sa pagitan ng gusto at ayaw, ng pagtitiis at pagnanasa. Sabi ko sa sarili ko, J P, kaya mo to. Hindi pwedeng may mangyari sa pagitan niyo ni Lara. Pero paano kung yung puso ko mismo ay hindi sumasang-ayon? Paano ko pipiliin ang tama kung yung tama ay masakit? Alam mo, D J, yung araw na sinabi ko kay Lara yung totoo, hindi ko inakala na ganun yung magiging reaksyon niya. Nagulat siya, hindi siya agad nagsalita, pero ramdam ko yung bigat ng bawat hininga niya.
Parang yung mga mata niya, sumisilip sa loob ng kaluluwa ko, hinahanap yung dahilan kung bakit ako nagsabi. "Seryoso ka ba, J P? Ang tanong niya, pero parang tanong rin niya sa sarili niya. Hindi ko mapigilang mapahiya. Hindi dahil sa takot, pero dahil sa sakit na baka nasaktan ko siya nang di sinasadya. Pero mas lalo akong nalito nang sinabi niyang, "Alam mo ba kung gaano kahirap para sa akin ito? Hindi lang ako yung kasama ni Kuya, may sarili rin akong mga pangarap." Pero paano kung ang pangarap mo ay galing sa tao na kailangan mong iwasan? Tahimik kami ng ilang saglit. Alam kong hinahanap niya rin kung paano babalikan ang mga araw na magkasama kami. Yung mga gabi na naglalaban ang puso at isip namin. Pero ramdam ko rin yung galit at lungkot sa kanyang tinig. Hindi siya nagalit sa akin, pero parang nasaktan ang bahagi ng pagkatao niya na hindi niya inaasahan. Doon ko naramdaman yung tensyon na hindi pwedeng balewalain. Yung tensyon na minsan mas malakas pa sa mga salita, isang sigaw ng damdamin na pareho naming tinatago. "Sabi mo mahal mo ako," bulong niya na halos mawalan ng boses. "Pero ano ba talaga ang mahal mo? Ako? O yung kwento na gusto mong likhain?" Hindi ko alam kung paano ko sasabihin yung sagot. Kasi sa puso ko, talagang iba na ang lahat. Pero sa isip ko, masakit tanggapin na yung pag-ibig ko sa kanya ay may kasama ring kasalanan. Sa puntong iyon, nagtaka ako sa sarili ko. Tama ba tong ginawa ko? O mas lalo ko lang pinasakit yung sarili ko at mga taong mahal ko? Nagulat ako na parang gusto kong umiyak, pero sa halip na natili akong tahimik, hawak ang kamay niya na parang huling yakap bago mawala ang lahat. Sabi niya, "J P, kailan ba tayo magiging tama? O kailan ba tayo magtatapos sa ganito?" At di ko pa rin alam ang sagot. Pero ang alam ko, mula noon, hindi na kami naging pareho. Pagkatapos ng confession ko kay Lara, unti-unti nang nagbago ang lahat sa bahay namin. Parang isang invisible wall ang tumayo sa pagitan namin ni Kuya Rom, yung dati naming close na parang magkakampi. Ngayon, nagiging mga estranghero na lang.
Hindi ko na siya tinitingnan sa mata kapag magkasabay kami sa sala. Siya rin, umiwas. Para bang may hinahanap sa mga salita na hindi niya masabi. Si Lara naman, iba ang dating. Parang ang bigat ng bawat kilos niya, bawat ngiti, at bawat tingin. May mga sandali na tumitingin siya sa akin na may halo ng lungkot at pag-aalinlangan, tapos bigla na lang nawawala ang dating saya. Nakakatakot sa akin na isipin na dahil sa akin napipilitan siyang maglakad sa gilid ng kawalang katiyakan. Yung mga araw, pilit akong umiwas sa kanila para na akong multo sa sariling bahay. Hindi ko gusto yung ganito, pero paano ko haharapin yung sariling pagkakasala? Parang gusto ko nang itago ang sarili ko sa likod ng pader, takot na baka may makakita sa aking kahinaan. Tuwing gabi, hindi ako makatulog. Paulit-ulit sa isip ko yung mga nangyari, yung mga titig, yung mga hawak kamay na hindi na dapat nangyari, at yung mga tanong na walang sagot. Gusto kong mag-move on pero parang nakatali ako sa sarili kong emosyon, naguguluhan kung ano ang tama at mali. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Kuya ang buong katotohanan. Natatakot ako sa magiging reaksyon niya, pero mas natatakot ako na mawala ang lahat ng mahal ko dahil sa mga lihim na ito. Parang gusto kong sumigaw pero nauubusan ako ng boses sa bigat ng nararamdaman. Alam mo, D J, minsan kahit anong pilit mo, may mga sugat na hindi mo kayang lunasan agad. Yung mga sugat na tago sa loob, mga sugat ng puso at isip na paulit-ulit na lumalabas kapag tahimik na ang mundo. Sa mga araw na ito, sinusubukan kong intindihin kung bakit ko nagawa yung mga bagay na kahit ako mismo ay hindi maintindihan ng lubos. Sabi nila, love-hate relationship sa pamilya ay common, pero sa amin, parang mas malalim pa yon. May mga pagkakataon na gusto ko silang mahalin ng buo, pero may mga oras na sobra namang nasasaktan ako sa mga naging pagkukulang nila sa akin. Si Kuya Rom, laging busy, halos wala sa bahay, at si Lara, na para bang naging parte na ng buhay ko. Pero dala-dala rin yung bigat ng kanilang relasyon. Siguro doon nagsimula, hindi ko maintindihan kung paano ko nahulog sa sitwasyong ganito. Kung paano ang taong pinakamalapit ko ay naging dahilan para maramdaman ko yung mga emotions na gusto ko pang itago.
May mga gabi na nagtatanong ako sa sarili kung tama ba itong nararamdaman ko o kung mali talaga yung lahat. Pero kahit na ganon, nandyan yung bahagi ng puso ko na gustong umasa pa rin. Gusto kong maniwala na kahit marami akong pagkakamali, may chance pa akong magbago. Gusto kong maniwala na hindi pa tapos ang kwento ko, na may puwang pa para sa pagmamahal na walang kasamang pagkakanulo. Ngunit tanong ko sa inyo, mga kaibigan ko sa radyo, paano mo haharapin yung sarili mo kung alam mong nasaktan mo ang mga taong mahal mo? Paano mo malalampasan yung guilt na parang tinutuklaw ka bawat gabi? At paano mo malalaman kung may pag-asa pa ba para sa sarili mo kahit paulit-ulit kang nadadapa? Hindi ko akalaing ganito pala kasakit ang mag-ayos ng sirang relasyon, lalo na kung ikaw mismo ang dahilan ng pagkabasag. Pero kahit ganoon, ginawa ko ang lahat para mapanatili yung kaunting pag-asa na meron pa kami ni Kuya at ni Lara. Tinawag ko si Kuya sa isang gabi, sa isang parte ng bahay na tahimik. Doon ko sinubukan na ipaliwanag yung mga pangyayari, yung lahat ng pagkukulang ko, yung mga naramdaman kong hindi ko na kaya itago. Hindi madali yung moment na yon. Halos nanginginig ako sa takot. Takot na baka tuluyan na akong talikuran niya. Si Lara naman, di ko siya iniwasan. Kahit pilit niyang iniiwas yung tingin ko, lagi akong nandyan. Para siyang palaging nasa isip ko kahit gustuhin kong lumayo. Minsan inabot niya yung kamay ko ng di inaasahan, tapos yung mga titig namin parang may mga salita na hindi na kailangang sabihin. Pero ramdam ko pa rin yung bigat ng pagkakanulo sa pagitan namin. Hindi ko maintindihan kung paano kami nagawang magkapiling sa gitna ng gulo na nilikha namin. Alam kong hindi sapat ang mga sorry na nasabi ko. May mga sandali na gusto ko nang sumuko, pero may bahagi ng puso ko na ayaw talagang mawala sila sa buhay ko. Gusto kong maging totoo. Gusto kong ipakita na may pagbabago ako. Hindi para mabawi lang, kundi para matutunan ko kung paano magmahal ng tama kahit mahirap. Pero hindi ko maalis sa isip ko yung mga tanong. Paano kung hindi sapat ang mga pagsisikap ko? Paano kung yung mga sugat na naiwang bukas ay hindi na maghilom? At paano kung kahit anong gawin ko, may mga taong hindi talaga kayang magpatawad? Sabi nila, yung pinakamahirap gawin ay yung sabihin ang buong katotohanan, lalo na kung alam mong masasaktan ang mga taong mahal mo. Ngayon, D J, narito ako nakaharap sa pinakamatinding laban ng damdamin ko.
Pinilit kong kausapin si Kuya Rom, yung taong lagi kong inisip na di ako bibiguin, pero sa oras na yon, parang hindi ko na siya kilala. Pinanood ko yung mga mata niya habang sinimulan kong sabihin yung mga salita na matagal ko nang itinatago. Kuya, may dapat akong sabihin na matagal ko nang dinadala sa puso. At dun, parang bumagal ang mundo. Narinig ko yung hininga niya na halos sumirit sa katahimikan, yung mga titig niya na unti-unting napupuno ng sakit at pagkabigla. Wala siyang sinabi agad. Tila ba naghahanap siya ng tamang salita, pero ang totoo, sa mga sandaling yon, kami lang ni Kuya ang naroon sa mundo, naglalaban ang katotohanan at pag-asa. Hindi rin biro ang reaksyon ni Lara. Sa mga sumunod na araw, iba ang aura niya, mas matapang pero mas tahimik. May mga pagkakataon na hinahanap niya ako ng tingin sa mga mata, tapos biglang umiwas na parang ayaw ng masaktan pa. Minsan, nagkakasalubong kami, at ang init ng mga tingin namin ay halos sumabog sa bawat pagkakataon. Parang mga alaala namin ay naglalaro sa pagitan ng galit, pagsisisi, at pagnanasa na hindi kayang itago. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, nandyan pa rin yung panloob na sigaw ng puso ko, ang gusto kong magkapatawaran, ang gustong bumuo muli, kahit pa nasira na ang pundasyon. Sabi nila, pag nasunog ang bahay, minsan kailangan munang bumagsak bago muling maitatayo. Pero tanong ko sa inyo, D J, paano mo haharapin yung tao na minahal mo ng buong buo, pero ngayon ay nagdadala ng sakit na tila kailanman ay di mawawala? Alam mo, D J, matapos ang lahat ng gulo, mga luha at mga gabi na hindi ako makatulog, unti-unti akong nagbago. Hindi ko sinasabi na naging madali ang lahat. Hindi. Pero natutunan kong tanggapin yung mga sugat na dala ko, yung mga pagkakamaling ginawa ko, at yung mga bagay na hindi ko na mababago. Natutunan kong ang paghilom ay hindi nangyayari overnight. Proseso, yun na may kasamang sakit, pagtitiis, at minsan pag-aalala kung kaya mo pa bang bumangon. Sa totoo lang, hindi pa rin nawawala yung mga tanong sa isip ko kung saan nagsimula yung lahat, kung paano ko niligaw ang puso ko, at kung ano ba talaga ang hinahanap ko sa pagmamahal.
Minsan, gusto ko nang sumuko, pero yung part na yun ng puso ko, yung nagsasabing may pag-asa pa, yun ang nagtutulak sa akin para magpatuloy. Hindi ko pa rin sigurado kung magiging maayos ba ang lahat sa amin ni Kuya Rom at ni Lara. Pero ngayon, mas sinisikap ko nang maging tapat sa sarili ko at sa kanila, kahit na mahirap. Gusto kong malaman nila na hindi ko sinasadya yung mga nangyari at mas lalo kong gustong bumuo ng bagong simula, kahit pa ito ay maliit lang at paunti-unti. Sa journey na ito, naisip ko na ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa saya at lambing. Ito rin ay tungkol sa pagtanggap sa mga kahinaan, sa pagharap sa mga problema, at sa pagiging handa na magpatawad, kahit sa sarili mo. Kaya nga D J, gusto kong itanong sa mga nakikinig natin, paano ba natin malalaman kung kailan tama na ang panahon para magpaalam sa isang kwento? At hanggang saan tayo dapat magtiis sa sakit na dala ng pagmamahal? Paano ba natin mahahanap yung kapayapaan sa puso, kahit na ang nakaraan ay puno ng mga sugat at pagkalito? Sana, sa pag-uwi ng mga tanong na ito sa isip ng mga kausap natin, makatulong din ang kwento ko na maintindihan nila na kahit gaano man kasakit ang isang lihim, may paraan pa rin para